Milyong-milyong miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang apektado ng cyberattack noong nakaraang buwan. Base sa pagsusuri ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa nakompromisong datos. Nasa 90% na ang pagsusuri ng ahensya sa 700 gigabytes na dami ng files. Pero ang PhilHealth, hindi ito makumpirma.
I cannot ascertain, ano po, given that we do not have that capability to look into the files dumped by the attackers, no, sa web. Hindi natin dinidiscount yung possibility, no, na meron talaga na lumabas na leak ng mga personally identifiable information of our members.
Bukod sa dark web at messaging app na Telegram, in-upload na rin sa ibang platform ang nakompromisong datos. Nakikipagtulungan na ang National Privacy Commission sa National Bureau of Investigation para matanggal ito sa naturing application. Hahabulin daw maging ang mga nag-download ng files, posible silang sampahan ng reklamong paglabag sa Data Privacy Act.
Kung hindi naman dapat nasa iyo yung data, dapat hindi mo ini-store yung data kasi ang assumption natin baka gagamitin to sa hindi magandang paraan, no?
Babala ng otoridad, maging maingat sa pag-click ng mga link o pag-save ng files. Posible rin kasing ma-infect nito at maapektuhan ang mga device.
Nakita namin na may kargadong malware ang mga files na yon. Yung mismong information ay ginagamit nitong mga cybercriminals upang gawing bait, no, for you to click on it in order to enter your system.
Hindi na raw mababawi ang mga nakuhang impormasyon, kaya maaari pa itong ibenta sa mga scammer at phisher. Patuloy pa ang investigasyon para matunton ang hackers at matukoy ang posibleng liability ng PhilHealth.
Kadalasan po, baka ma-identify lang natin yung group, no? Pero hindi yung individual. Sa tingin ko naman, yung local po, hindi po sila siguro maglalakas loob.
Titingnan natin kung saan magpo-point yung evidence. But we are looking at kung sino yung possibly yung mga gaps nila sa security that led to this hacking.
Sa ngayon, wala pang natatanggap ang PhilHealth na report mula sa mga miyembro nito kaugnay sa cyberattack. Kung may tanong o reklamo, maaaring ipadala ito sa mga email ng ahensya. Samantala, back to normal na ang mga public-facing platform ng PhilHealth tulad ng website, membership portal at e-claim system. May ilang frontline services na tinetesting pa at inaasahan na mabalik na rin ito sa lalong madaling panahon. Pero payo nito sa mga miyembro.
We are echoing po yung panawagan ng ating mga authorities para po mag-ingat, no, sa posibleng mga atake In the form of emails, mga tawag, at yun pong SMS o text messages.
Matapos ang sunod-sunod na hack at data leak, umaasa ang DICT na madagdagan ang pondo para sa cybersecurity. Importante raw na may sapat na panglaban ng gobyerno sa nagbabagong cyber threat. Paige Javier, CNN Philippines.